Muli, isang pinagpalang araw sa inyo guys. Sa video ito ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng balag o yung trellis. Ang kailangan natin na gamit ito guys, pambutas. So, ito ay bakal, tapos nilagyan ng tulis dito, welding. Ito yung ginagamit para malalim. Yan. So dito sa ginawa nating layout, dudugtungan natin ito katulad niyan ng mga tulos hanggang dun. Okay, so una, gawa ka uli ng ganito, ng guide. So pangalawang kailangan natin, syempre ito. Yan, panukat. Kumuha ka ng isang tulos at gawin mo siyang panukat. Tingnan mo ito guys ha. Yan. Sukat mo dito. Butasan mo rito. Yan. Butas. Yung lalim ng butas ay halos ganito. Ganyan ang lalim ng butas. Sa isang dangkal, halos kulang-kulang dalawang dangkal. Yan, ganyan ang lalim niyan. Okay. Tapos, sukat ka uli. Dito. Sukat ka uli. Dito. Yan. Bubutasan mo uli. Pinagbubutasan ko na kasi para mabilis tayo. Sundan mo ako. Yan. Tapos, sukat ka na naman. Dito. Okay. Sukat ka uli. Dito.
Sige.
Sukat uli. Hanggang sa matapos mo hanggang doon sa dulo. Okay. So, pag natapos mo na yan hanggang doon sa dulo, ililipat mo ito. Ililipat mo na to dito sa kabila. So, ilalagay mo na ngayon.
Huwag ka, nanginginig na yung kamay ko.
So, ito yung klase ng kawayan guys. Sa amin, beto ba ito? Beto?
Beto.
Beto. 25 pieces dito sa amin, 200. Tignan mo kung gaano kahaba guys. Oh. Ayan, lagpas ulo. Okay. So, actually guys, hindi mo kinakailangan na dito yung tali. Yung abot mo lang. Yung abot lang ng kamay mo. Yan. So, ang next na gagawin natin dito, yung paglalagay na ng tansi, tali. Next time, ipapakita ko sa inyo. Yan. So, ito lang muna sa ngayon dahil hapon na. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo yung paglalagay ng tansi. Hello guys, isang pinagpalang araw sa inyong lahat. Narito kami ngayon para ipagpatuloy yung ating paggagawa ng tulos o yung trellis. Yan. So, ipapakita ko sa inyo yung paraan kung paano gawin ito. Yan.
So guys, ito kasama po natin ngayon si Tatay Wilfredo. Tatay, kaway-kaway naman. Yan. <laughs> Siya po yung expert na magaling na gumawa ng trellis. Gamit niya po yung nylon. Yan, ipapakita ko sa inyo kung papaano niya ginagawa. Guys, napakadali lang pala. Ayan oh. Ikot mo lang ng ganyan. Yan.
Oo.
Pagtatali, oh, tingnan niyo yung dulo. Yan. Tapos ikutin sa baba.
Oo.
Yan.
Kahit hilahin mo pataas yan.
Tapos hihilahin pataas para hindi mo na kinakailangan putulin yung nylon. Ididiretso mo na ngayon yan. Tapos yon sa taas. Okay. Yan, mahihila siya. Yan, tignan natin dito. Yan. Medyo iaangat-angat ko na lang yan mamaya-maya. Tignan natin yung kanyang pagpapaikot. Yan, ganyan oh. Yun, tapos itataas ng ganyan. Yan. Tapos ididiretso na hanggang doon sa kabila. Yan yung kanyang paraan ng pagtitrellis. Hanggang sa matapos, hanggang doon sa dulo. Yan. Medyo kinakailangan lang na gumamit ng upuan para itaas. Tibay nito guys, kahit ampalaya, pwede natin gamitin. Ayan o. Tuloy-tuloy hanggang doon. Pero kung kulang ka pa sa budget, pwede naman na gamitin yung ano muna, yung medyo kahit straw. Ganyan din ang paraan ng pagtatali hanggang sa makarating doon sa dulo.
Putol. Walang putol yan.
Walang putol. Yan. Ito si Kuya Mario. Yan, tuloy-tuloy lang. Tapos mamaya, yung tali naman pababa. Yun naman ang gagamitin para doon ipakapit yung sitaw.
Ako ginagamit ko lang yung gano'n, yung pababang gano'n.
Ikot lang na ganito guys, oh. Ikot lang siya ng ganun. Kasi tansi naman to eh. Naghihilahan sila. Ang ilalak mo rito, yung dulo. Pero dito sa may bandang gitna, iikot mo lang siyang ganun. Para mabilis. Ganyan lang siya. Dadaan na lang naman nila yan eh. At saka dapat matibay din yung gitna. Dahil nandiyan dyan sa gitna yung mga bunga. Ito yung dulo. Dito ka ngayon maglalak. Yan. Hihilahin mo. Hihilahin mo siya ganon. Isang ikot. Dalawang ikot. Tapos ilalagay, ipapasok mo sa gitna. Yan. Pag pinasok sa gitna nakapasok, magiging ano yan. Magiging ganito na siya. Yan. Yan, ayan na siya. Oh. Ah! <laughs> Pag pinasok mo siya sa gitna, hahatak mo pang ganon.
Siyempre, di mo pa binuhol eh. Bubuhol mo yan.
Hatak mo pa siya ganon. Yan. So, ang gagawin din natin dito, gagawa tayo ng paganon. Tali paganon, panglak. Tapos lalagyan dito ng pang ano, pangbatak. Yan. So, para hindi ka na magpuputol, ikot mo ulit rito ng tatlo. Tapos papuntahin mo dito sa taas. Yan. Para hindi ka na magpuputol.
Magastos ka.
Yan. Tapos papunta dito.
See.
So, ganun uli.
Okay. Ay.
Ikot ng ganon.
Katalikod.
Dalawang ikot. Isa. Isang ikot yon. Pangalawang ikot. Tapos, pasok mo dito sa gitna.
Okay.
Ang susunod natin gagawin guys ay sa trellis, yung tali na pababa. Kasi dito sa baba, dito natin paiikutin itong mga sitaw. So, kasi tataas yan. So dito natin padadaanin pataas. Yan. Kada isang puno, isang tali. Yan. Tapos dito, isa. Yan. Tali sa taas. Tapos ganyan lang siya. Yan. Ikot lang na ganun. Yan. Tapos, ikot ganun. Ganyan siya.
Di naman kita.
So ito, dalawa. So pagdikitin natin yung dalawa. Ito, yan, isa. Tapos dito sa dalawa. Yan, dito, ikot. Yan. Tapos dito sa baba. Kasi mga ilang araw lang yan o linggo, tataas na yan, maghahanap yan ng pagpupuluputan. Ganyan ang sitaw. So, dalawa ito. Dalawang nandito, dalawang magkatabi. Yan. So, meron na siyang nakaabang na pagpupuluputan. So dito dalawa uli. Dalawa. Lagyan natin dito magkatabi dalawa. Ayan, ganyan lang siya. Dito meron isa.
Yan, ganyan. Guys, paulit-ulit lang yung ganyang proseso hanggang sa matapos doon sa dulo. Okay, hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang video na katulad nito, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you.